Hindi mo maintindihan, ma'am, ang naramdaman mo po. Pero nung binalita po sa akin na nawawala na po, nung araw din yun, tanggap ko na po na wala na po siya. Tubig na ho yung ano.
Over 380,000 individuals nationwide are affected by Tropical Storm Kristine, according
Forced and preemptive evacuations already carried out in Bicol.
The NDRRMC also monitored 92 flooded areas in Mimaropa.
6 na buwan na ang nakalipas mula nang manalasa ang Bagyong Kristine. Ngunit ang sakit at alaala ng trahedya ay sariwa pa rin para sa pamilya ni Janet Ojeda. Nawalan sila ng tahanan, ng kabuhayan, at ang pinakamasakit sa lahat, nawala ang kanilang mahal sa buhay.
Si Marjan, ang aking anak, ay talagang maaasahan. Ginampanan niya ng buong puso ang pagiging panganay at katuwang ng kanyang ama sa pag-ahon ng aming pamilya mula sa kahirapan. Kusang loob siyang nagtrabaho ng maaga upang matulungan kami at suportahan ang kanyang mga kapatid.
Bali, ang nasa isip ko na lang po nun, gusto ko pong pumunta sa tubig kahit di po ako marunong lumangoy. Gusto ko po siyang sundan, kasama ko po yung isa kong kapatid. Tumakbo agad po kami sa tubig yung hinarangan na po kami ng mga tanod na bawal na daw po lumusong sa tubig kasi delikado daw po.
Sa mga nangyari sa aming pamilya, lalo na kay Marjan, naging senyales ito upang maging mas matatag kami sa pagharap ng anumang unos na darating. Nagkaroon kami ng lakas ng loob at pag-asa upang ipagpatuloy ang buhay sa bawat araw. At kasama namin ang BingoPlus Foundation sa pagbuo ng mas magandang kinabukasan, isang buhay na may dignidad, pagkakataon, at pag-asa para sa aming pamilya.
Sa tulong ng BingoPlus Foundation, muling nagkaroon ng pag-asa ang pamilya Ojeda. Isang halagang makatutulong hindi lamang sa kanilang muling pagbangon, kundi sa pagbubuo ng pangmatagalang kabuhayan.
Dahil sa kabuhayang ito, hindi po namin problema kung saan kukuha ng pambayad para sa pang-araw-araw na gastusin tulad ng pagkain, kuryente, tubig at iba pang pangangailangan namin.
Sa simpleng sari-sari store na ito, muling nabigyan ng pagkakataon si Janet at ang kanyang pamilya na mabuhay ng may dignidad at pag-asa. Isa itong patunay na ang kabuhayan ay hindi lang pinagkakakitaan, kundi isang simbolo ng bagong simula.
Ang masasabi ko po sa BingoPlus Foundation, maraming maraming salamat po sa tulong na binigay po ninyo sa amin.
Sa bawat unos, may kasamang pag-asa. Sa bawat luha, may bagong simula. Sa tulong ng BingoPlus Foundation, muling nabigyan ng lakas at pag-asa ang pamilyang Pilipino na muling bumangon.